Hello po, magandang araw po sa inyo. Na ito na naman po si Tatang Jo. Magpakita ng niluluto ko na ulam. Mayroon akong puso ng saging. Ito, lulutuin natin gawing ginataan. At mayroon tayong niyog. Ito, niyog, kinayod na niyog. Tapos, ang lahukan natin ito ng hipon na malalaki. Yan o, hipon. Yan, ilalahok natin mamaya. At tikman natin kung anong lasa ng ating lulutuin. At mamaya panoorin natin. Na hinihiwa-hiwa na ni Mrs. At mamaya papino-pinuhin pa yan para maganda, maging pino. Yan. Yan. Oh. Na hiwa-hiwa na ni Mrs. yan, oh. Ito iba, oh. Yun, niluluto na, pinapatong na natin yung hipon. Yan. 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 Sindihan na siya. Siya, oh. Yung hipon, sarap niya. Hipon ng lahok. Yan. Antay lang natin siya. Mamaya haluin natin. Okay. Yun, lalagyan natin ng pangalawang gata. Yan, para masarap. May pangalawang gata siya. Kanina, nilagyan na yon. Tapos, pangalawang gata. Yan. Medyo haluin natin kaunti. Wow! Sarap-sarap tingnan, no? Kalalagay lang. Pakuluin muna natin din uli. Tikman din natin uli. Wow! Sarap nga. Masarap na. Okay, ating kulo mamaya may kaunti.
Luto na yan mamaya. At yun na, oh. Finish na. Pwede na, ready na ito. Ulam na ito. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakisuyo lang po na pakisubscribe kay Tatang Jo TV. Muli, magandang araw sa inyong lahat.